Mga artistang nakatrabaho ni Miss Jaclyn Jose, kaagad nagdalamhati. Laking gulat nga ng lahat, sa paglabas ng isang nakakalungkot na balita, tungkol sa batikang aktres na madalas nating napapanood sa Ang Batang Quiapo na si Miss Jaclyn Jose. Sa lumabas na balita ay tuluyan na umanong namaalam si Ma'am Jaclyn Jose ngayong araw. Batay din sa mga naunang impormasyon, ay natagpuan na lang umano, na wala ng buhay si Miss Jaclyn sa kanilang tahanan sa Quezon City. Si Miss Jaclyn Jose din, ang ina na aktres na si Andi Eigenmann. Sa pagkawala nito, ay talagang tumatak naman ang kanyang huling karakter bilang si Chief Espinas, at talagang nalungkot din ang kanilang mga taga-suporta, maging ang mga sikat na personalidad at mga artista na nakasama nito ay kaagad din na nagdalamhati sa pagkawala nito. Una na nga na nagpost si Miss Bela Padilla at nagbahagi din ito ng karanasan sa kanya. "Tita Jane was lovely to work with, she's very warm and she asked a lot of questions because she would remember stories you shared from previous encounters, she was very unassuming and kind, funny too. You will be missed, rest in paradise, Tita Jane." Nagdalamhati din si Mr. Dennis Padilla, at nagpaalam din ito sa kanyang kaibigan na si Ma'am Jaclyn Jose, maging si Kylie Padilla at Jackie Lou Blanco ay nalungkot din sa pangyayari. Panigurado din na hindi ito magiging madali, para kay Mr. Coco Martin.